Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po muli si Paring Bert sa ating Kape't Pandasal. Alam niyo po, dumalaw po ako sa isang bilangguan, sa isang presohan po. At meron pong dalawang bilanggo na nakahawak sa rehas ng bintana. Alam niyo po, sabi ng isa, nakayuko po. Tignan mo, wala na akong kapag-pag-asa. Tignan mo ang mundo, punong-puno ng putik at lusak. Ang mga kalsada ay lubak-lubak. Yung pong katabi niya na preso ay nakatingin po sa taas. Alam mo, puno ako ng pag-asa. Tignan mo, ang mga langit ay bughaw at napakaganda ng mga nagpaparadang mga ulap. Alam niyo po, ganun din siguro tayo, <laughs> mga Pilipino, mga tao. Meron po sa ating nakatingin lamang sa lupa at ang binibigyan po ng pansin ay puro mga masasama. Yung iba naman po ay nakatingala sa langit at bumabati po sa ikangay mga bituing marikit. Panginoon, kami po ay may sari-sariling rehas at mga kulungan. Palayain niyo po kami. Sana po turuan niyo kaming tumingala ng may pag-asa sa langit habang ang aming mga paa po ay malalim na nakatapak sa lupa.